That by doing so, by announcing, then you will be performing your very mandate. Katulad nga nung sinabi ni UP College of Law Assistant Professor Paolo Tamase, nag-ugat po ang ombudsman sa tanod ng bayan. So for you to be able to announce it and inform the public, wouldn't that be tantamount to protecting the interests of the public? And that extra effort to be transparent. Go ahead.
With all due respect to that professor, I think kulang ang basa niya sa functions ng ombudsman, okay? The ombudsman, of course, is mandated to be transparent. No doubt about it. Any government office under the Constitution is mandated to be transparent. Kung nagbasa-basa si Professor Father, it is not the function of the ombudsman to be conducting every day a press conference announcing that this is what I did, announcing to the people that I signed the order dismissing from the service Senator Juan de la Cruz. It is not the duty of the ombudsman to be announcing. Probably my predecessor was doing it. Probably my successor now is doing it. But I did not want to be glorified at the expense of people whose guilt are not yet determined by the court. Because the function of the ombudsman is just to determine probable cause for purposes of filing an information in court. It is now the duty of the ombudsman to prove to the court that there is proof beyond reasonable doubt. If the court is not convinced that there is proof beyond reasonable doubt, the accused is acquitted. So kung magpuputak ako ngayon, kung magpe-press con ako na nag-file ako ng case laban kay Juan de la Cruz, and later on Juan de la Cruz is acquitted by the court, hindi ko ba sinira ang dignidad ni Juan de la Cruz? Did I not destroy the reputation of Juan de la Cruz? Did I not destroy the family of Juan de la Cruz, especially if the case is about violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act? Nirerespeto ko yung dignidad ng isang tao. Pinoprotektahan ko yung dignidad ng isang tao dahil karapatan niya yun eh. Let the court now announce that he was convicted, not us to announce that Juan de la Cruz was convicted by the court. I don't want to glorify myself at the expense of people who are convicted by the court, or at the expense of people who have cases before the office of the ombudsman. If that is their hang-up, let it be. That is not my hang-up. That is not the values that was inculcated to me by my parents. That is not the values that was given to me by the Benedictine when I studied my law. Hindi ho yun ang tinuro sa amin eh. Ang tinuro sa amin at yan nasa utak ko, irespeto mo ang dignidad ng iyong kapwa. Huwag kang maninira ng iyong kapwa para lang sumikat ka. Diba? Kaya ang tanong ko ngayon, pati yung professor, alam ba niya lahat ng kaso na dinidesisyon ng Supreme Court?
Former Ombudsman.
Ah, tama,
Kung hindi niya alam, sasabihin niya secret, ano, secret decision yun.
Oh, di ba?
So now let me ask also, why of all cases, this is the only case that fell into the table of the Ombudsman Remulla? Bakit ito lang kaso ni Joel Villanueva? Yang dami namang kaso sa Ombudsman na dinesisyon na namin. Bakit bukod tangi kaso ni Joel Villanueva?
Ayan, yan, yan.
Kay Ombudsman Remulla, na yan si Villanueva, dinismiss siya noon araw ni Ombudsman Carpio Morales.
Hmm? At bakit ko bibigyan ng kopya si Carpio Morales ng decision ko, eh hindi naman party in interest si Carpio Morales? And why should also the Office of the Ombudsman at that time in 2019 give Remulla a copy of that decision when Remulla is not a party to the case? Ay, nako, itong kaso ko ito, Ang nagpa...
Okay, former former Ombudsman.
Yes.
Oh, ayan mga kababayan ha. Oh, malinaw. Anong sagot dito? Anong patutsada dito ni former Ombudsman Samuel Martires? Simple lang, mga kababayan. Of course, ito kanina pinakita ko, pinaka ng opening natin. Ayan, napakinggan ninyo ay. Ito mga kababayan, itong grupo na ito, well, of course, paminsan-minsan eh, na-appreciate natin yung mga pinag-usapan na dito kasi may mga punto din naman, magaganda na yung mga punto dito. Pero ito lang, okay? To please, ito, to please Ombudsman Crispin Boying Remulla, mga kababayan, kasi kasama nila dito at para, ayan, oh, ang ganda ng smirk ni ano eh, ni Crispin Boying Remulla dito kasi nga naniniwala sila dito sa mga sinasabi ni Crispin Boying Remulla. Ano sinasabi? Ano pinapalabas dito ni Crispin Boying Remulla, mga kababayan? Unang-una, ha, issue, ang desisyon daw ng ombudsman ay secret. Again, kahit sinong tao, kahit hindi abogado, alam na walang desisyon ang gobyerno, mga kababayan, na secret. Lahat yan ay dokumentado. Okay? Kahit magtanong ka pa, kapapasok lang ni Crispin Boying Remulla bilang ombudsman, mga kababayan, sigurado tayo mayroong mga staff na mas nauna pa kay Crispin Boying Remulla na nasa opisina ng ombudsman. Bakit hindi niya tinanong? O, di ba? Kasi mga kababayan, basically, alam niyan. Okay? Ang nakikita natin dito, ang nangyayari dito, mayroong mga nagbulong dito kay Crispin Boying Remulla, mga kababayan. Na tirahin itong si Joel Villanueva. Okay? Ako personally, nakikita ko dito ay preparation nga ito sa impeachment case laban kay VP Sara sa 2026. O kung napapansin niyo, mga kababayan, kung sino itong mga inuuna ng mga kalaban. Ito, Joel Villanueva, Jinggoy Estrada, Chiz Escudero, Senator Bong Go. Kung napapansin niyo, lahat nasa minority. And karamihan nito, oh, itong lahat na binabanatan ngayon, ito yung mga bumoto na i-archive yung impeachment ni VP Sara. Of course, aside dyan, alam natin na panggugulo ito. So ano ngayon ang sagot dito ni Crispin, Crispin tuloy, sorry. Ano tuloy, anong sagot dito ni Samuel Martires, mga kababayan? Simple lang. Ah? Problema ito, mga kababayan, of course, maraming tao hindi talaga nakikinig dito. Maraming tao sarado talagang utak, unfortunately. Simple lang ang paliwanag dito ni Martires, mga kababayan. Ang trabaho ng ombudsman ay nagfa-file ng kaso. Ito nga sabi niya, nagdi-determine ng probable cause ng isang kaso. At hindi niya ihahayag kung or ang detalye ng mga kasong ito laban sa kahit kanino. Be it sa taong mga nagrereklamo or sa taong kinakasuhan. Bakit, mga kababayan? Kasi simple lang. Ang mandato niya ay to protect the people. Okay? Itong kinakasuhan nila, parte pa rin sila ng people na pinoprotektahan ng ombudsman. Regardless kung may kaso yan o wala, unless naging guilty na yan. Diba? So again, bilang mandato ng ombudsman na protektahan yung mga tao, kailangan nilang hindi sirain yung dignidad ng kinakasuhan o lalong-lalo na yung kinakasuhan at ng pamilya niya, mga kababayan. So kaya, kung mafa-file sila ng kaso, hindi nila kailangan ihayag lahat yung mga detalye. Probably sasabihin lang, "Oh, nag-file kami ng kaso ni ganito kasi may nakitang probable cause," mga kababayan. Ang problema sa ibang tao, mga kababayan, agad-agad, katulad nito, ha? Oh, kung alam natin sinisiraan nito si Samuel Martires, mga kababayan, kasi nga alam natin, appointee ni PRRD. Oh, sinisiraan nila dito, mga kababayan, para isipin ng taong bayan na meron talagang secret, ha? Secret decision. Hindi lang talaga nila matanggap-tanggap ang katotohanan na itong si Samuel Martires ay naging totoo doon sa mandato niya bilang ombudsman na protektahan yung lahat ng tao, including doon sa kinakasuhan, yung suspect. Kasi anong mangyayari dito, mga kababayan? Ito, in-explain din niya. Ha? Na hindi pwede araw-araw magsasabi sila, "Ito, kakasuhan namin to, ito, may nadiscover kami, ito, ito, mga detalye ng kaso," kasi yan yung ibabalita ng mainstream media at yan yung papasok sa kaisipan ng taong bayan at ang mangyayari, magiging guilty na itong taong to sa tingin ng taong bayan. O what if ang desisyon ng Sandiganbayan or ng korte ay acquitted? O, edi pahiya tayong lahat. O, tignan nyo, mga kababayan. Di ba po? Gawin nating example yung kay Leila de Lima. In fact, sa tingin ng karamihan nga, lalong-lalo na yung mga galit kay Leila de Lima, i-guilty pa rin siya. Bakit? Kasi pinapahayag na yung detalye. Nasa Senate hearing yung ibang detalye dyan, nasa publiko. Okay? Pero of course, hindi naman yung ombudsman ang nagpubliko. Yung Senate. O si wala tayong magagawa. Nangyari lang na pinag-usapan doon sa Senado, mga kababayan. Okay? So again, ang nangyari dito, oh, dahil sa gustong sumikat o nagpapasikat itong si Crispin Boying Remulla, mga kababayan, Ang dami na niyang nilabag na masasabi nating mandato ng ombudsman. Ito nga, unang-una. Oh, unang-una, kay former Ombudsman Samuel Martires. Eh kung sa tingin mo may irregularity sa ginawang desisyon ng former ombudsman, simple lang, mag-file ka ng kaso. Di ba? Mag-imbestiga siya, mag-develop, mag-build siya ng kaso at mag-file siya ng kaso. Hindi pwede sa mainstream media or sa media siya haharap araw-araw para sabihin na itong ginawang desisyon ng former ombudsman ay illegal or secret ito. O, ito na nga, ano nangyari ngayon, mga kababayan? O, araw-araw, ilang araw na pinag-uusapan itong kaso ni Joel Villanueva, mga kababayan. Ha? Na kahit mga kasamahan ni Joel Villanueva, alam ko anong nangyari dito, mga kababayan. Sila mismo nakita nila na forge yung pirma. Iba ang nakalagay na party list sa dokumento. O again, mga kababayan, ha? Ito ngayon yung nangyayari. Ang nakikita ngayon ng taong bayan ay itong si Crispin Boying Remulla ay totoong ginampanan or gumaganap sa kanyang tungkulin bilang ombudsman. Which is ang totoo, mga kababayan, ay hindi. Bakit? Oh, unang-una, ha? Yung explanation ni Samuel Martires. Kung nagsasalita ka in public na tungkol sa detalye ng kaso na hindi pa nadesisyonan ng korte, anong mangyayari? Oh, iniisipin ng taong bayan na guilty na yung kinakasuhan. Ngayon, oh, halimbawa ngayon, mga kababayan, tingnan natin, sino? Well, unfortunately, wala pa naman nakasuhan dito sa mga flood control issues. Well, of course, kasi nga, napubliko na yun sa Senado. Oh, ngayon nga, iniisip na ng taong bayan na si Martin Romualdez at si Zaldy Co ay guilty na. Di ba? Wala pa ngang kaso, di ba? So how much more kung nagsasalita ka patungkol sa kaso? Oh, eto ngayon, kay Bong Go. Walang ebidensya, walang statement galing ni kahit kanino. Hinuhulaan lang niya.
Iniisip kaagad ng taong bayan si Senator Bong Go ay guilty na. Kasi araw-araw nagpapa-interview ito. Hindi man lang niya iniisip, mga kababayan, na kung anong lalabas sa kanyang bibig, be it may katotohanan, duda, or panghuhula, iyan po ang ipapasok sa kaisipan ng taong bayan. Ito na nga, oh, kay Joel Villanueva. O dito, sa mga sinasabi dito. Oh. Again, mga kababayan, bilang ombudsman, tanong ka na, tama pa ba na sasali yung ombudsman dito sa mga usapin, mga kababayan? Ako wala akong pakialam, of course, pero kasi nakakakuha din tayo ng mga impormasyon galing dito sa ombudsman, dito sa executive session nila, mga kababayan. Pero of course, kung titignan natin ng mabuti, karamihan dyan sa pinag-uusapan nila ay mga opinion nila, mga kababayan. So, ngayon, hindi na madidetach ni Crispin Boying Remulla yung kanyang pangalan doon sa kanyang posisyon. So, kung anong sasabihin niya dyan, isipin ng taong bayan, eh, idea ito ng ombudsman. Katulad nung sinabi niyang bend the law. O, di ba? O, hindi na ma-detach sa kanya yung phrase na bend the law. Kasi sinabi niya yun, di ba? So, ito ngayon yung issue dito, mga kababayan. Simple lang. Oh, ang pinapalabas dito tuloy, pinapalabas kasi dito sa interview, si na dito sa ano ba to? O ANC, mga kababayan, na mukhang si Samuel Martires pa yung may ginawang kasalanan dito, mga kababayan. No, in fact, simple lang. O, kasi may issue daw sa transparency. Ito ha, klaruhin natin, mga kababayan. Hindi po lahat ng inihayag in public automatically manifestation na po ng transparency. Iba po ang transparency, mga kababayan. Ang transparency po, simple lang. Ah, kung anong kinakailangan or hinihingi ng mga taong bayan na impormasyon at dokumento galing sa opisina at binigay, yan po ay transparency. Okay? Pero kung araw-araw naghahayag or hindi naghahayag ng mga activities yung opisina, wala po yung kinalaman sa transparency. Again, hindi naghahayag or naghahayag, wala po yang kinalaman. Pero kung again, kung tatanungin ng tao anong ginagawa niyo dyan at hindi sinagot, dyan may issue sa transparency. So kailangan kung anong hinihingi, dapat may isasagot at ibibigay, mga kababayan. Kasi dito, pinapalabas na hindi daw transparent yung desisyon ng ombudsman kasi hindi isinasa publiko, mga kababayan. Oh. Okay. Kayo nga, tingnan ninyo yung mga desisyon ng mga nasa Korte Suprema, mga kababayan. Lahat ba dyan sinasa publiko? Ang sinasa publiko lang nila dyan, sa kanilang channel or sa page nila, mga kababayan, yun lang generic impormasyon. Pero makikita mo yung buong desisyon doon sa website nila kung gusto mong maghingi or makakuha ng kopya. Ibig sabihin, hindi nila hinahayag in public, yet transparent pa rin sila kasi yung dokumento ay pwede mong ma-download or makuha anytime. O, di ba? Ito rin dito sa ombudsman, mga kababayan. O kung gusto mo maghihingi, o sa time ni Martires ha, kung gusto mo maghingi ng kopya ng dokumento, o bibigyan ka. O transparency yun. Okay? So again, mga kababayan, bago natin tapusin itong live natin, nangyayari nga dito, ha? Again, unfortunately, marami talagang taong hindi nakakaintindi, mga kababayan. At dahil dyan, nagugulo tayong lalo. Ha? Bakit ko ito pinupuna? Kasi lumalayo na tayo sa totoong isyu, mga kababayan. Ito na nga, nasaan na yung mga masterminds dito sa flood control at sa issue ng DPWH? Ano nang status doon sa 15 mga top contractors kung natatanong pa ba sila? Nagbibigay ba sila ng impormasyon? At kung sino yung mga binibigyan nila ng pera? Ah? O kahit magsimula lang muna sa flood control, mga kababayan, ano nang status? Nawawala tayo. Saan tayo nakatutok ngayon? Kay Ombudsman Martires, kay Sara Duterte, kay Bong Go, ha? Kay Joel Villanueva. Anong pinapalabas dito ng Marcos Administration Jr., mga kababayan? Lahat papunta ito sa mga kaalyado ni PRRD. Ibig sabihin, gusto ng Marcos Jr. Administration na kalimutan na nating lahat yung mga issue sa DPWH at mag-focus tayo dito sa mga kalaban ng Marcos Jr. Administration na itong mga kaalyado ni PRRD. Again po, again ha. Oh. Simple lang. Kung alam ni Crispin Boying Remulla or duda siya dito may irregularities, nandyan yung lahat ng dokumento. Easy access na sa kanya yan. Di mag-file siya ng kaso laban kay Samuel Martires. Simple lang, mag-file siya ng kaso sa lahat ng involved dyan. Samuel Martires, Joel Villanueva. Di ba? Huwag ka nang magpahayag, huwag ka nang magpa-interview kung hindi ka naman sigurado. Oh, ngayon, duda siya dito kay Senator Bong Go. Eh di mag-file siya ng kaso laban kay Senator Bong Go, ombudsman na siya, mga kababayan. Nasa kanya na lahat.
Di ba? O talo pa niya si Daniel Padilla. Kasi nasa kanya na lahat, mga kababayan. Wala na way again, i-comment nyo dyan kung ano masasabi nyo dito. So dito na lang po muna tayo. Paki-like po at share ng videos natin. Then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.